Hindi na? Kakainin na lang ganyan? Ito, ito. Bayaran kita, oh. twenty lang yan. Hindi. Oh. sixty lahat yan. sixty. Sigurado ka, ibigay mo sixty yan. Pwede seventy. Ha? Pero matamis niya, oh. Saan mo nakuha ito sa Divisoria? Magkano sa twenty? Tapos, magkano ito lahat seventy?
Sixty.
sixty lang? Ah, makita ka na sa ano, ha? Ilan na nabenta mo? Ilan ba yan? Ha? sixty, bali one sixty. Yan na nabenta mo lahat. Ito, sixty to. Pwede seventy. Ha? Hindi pwede? Ah, sino pangalan mo?
John Ren.
Ha?
John Ren.
John Drench. Sa Black, saan ka?
Black Playa.
Black Aplaya. Ito, masarap yata ito eh. Masarap oh. Langka. Niluluto pa ba to? Hindi na? Kainin na lang ganyan? Oh, ito, ito. Bayaran kita, oh. twenty lang yan.
Hindi.
Hindi. Oh. sixty lahat yan. sixty. Sigurado ka, ibigay mo sixty yan. Pwede seventy. Ha?
Oh,
Oh, bilangin mo. Bilangin mo muna, magkano yan? sixty benta mo nito. sixty.
mm, lahat.
Oh, bilangin mo magkano yan.
Thirty, forty, fifty, sobra sampu,
Sobra sampo.
seventy.
Oh, tinawaran ko na seventy. Diba, bebenta mo na sixty yan. Oh, pwede yun. Oh, diba, tinawaran ko na ano yan, seventy. Papayag ka? Ha? Papayag ka? Hindi. Kaya kukunting ko yung twenty.
Kaya.
Papayag? Ah, eh, okay na yan. Kukunin ko na to. O, ibalik ko sa'yo.
Kunin.
Ha? Kukunin ko na. Ay, balik ko sa'yo. Titinda mo ulit. Benta mo na sixty. thirty isa. <laughs> O, sige. Kunin mo na yan. Sampo. Sa'yo na yan, sampo. Ha? Sige. seventy yan, ha? Hindi na kasama sa benta niya, ha? Kulang ka pang pera?
Wala na ba yun? Yung papa mo nandyan pa.
Nandiyan pa nagtatrabaho.
Nagtatrabaho.
Hmm.
Ang sipag mo talaga. Talaga, ang sipag-sipag mo magbenta. O ito, dagdagan. Ito, sa'yo ng ano ah. twenty sa'yo dyan ha, eighty yan lahat. Kasi ayaw mo tatawaran ko na ano eh, seventy eh. Di ba? sixty lang yan, sixty, di ba sixty? Ah. Hindi sa'yo na twenty ha. Magkano, magkano sa'yo dito?
Na, depende kung mabenta lahat yan.
Pag nabenta mo na sixty, magkano sa'yo dyan?
Ewan ko lang kung magkano mabibigay.
Sino magbibigay sa'yo?
Lola ko.
Ah, lola mo. Hmm, ngayon, wala ka na ititinda ngayon.
Wala na.
Naubos na. Hindi, sige na. Oh, papahinga na siya. Tinawaran ko na seventy, ayaw na eh. sixty lang daw. Hindi, binayaran ko na eighty. Oh, sa'yo na yan. Salamat ha. Ngayon, wala ka na matitinda.
Thank you po.
Uh, ha?
Thank you.
Ano sabihin? Thank you.
Thank
Oh, sige na doon na. Oh, kukuha ka pa. Kumain ka na dyan. Ayaw mo? Ayaw mo kumain? Pwede man kumain dyan ah. Kahit paninda mo, pwede kakainin yan, di ba? Ano? Ayaw mo na? Matamis yata ito eh. Matamis ba? Ah, matamis na. Ayaw mo na kumuha? Hindi, okay na. Salamat ah.
Thank you po.
Sige. Sa'yo twenty na yan ah. Sa'yo twenty.